Okay guys, yan, magluto tayo ng pananghalian. Baka yung lutuin natin. Baka nakalata. Dinamihan ko na ng sibuyas, guys. Ayun, baka. Late na pananghalian na natin. Naglinis kasi ako dun sa babuyan, guys. Maglilipat na tayo pag okay na po doon. Tatakip lang natin. Dahil madaming sibuyas at mura, oh, damihan na natin yung sibuyas. Wala akong mahanap na bawang. Hayaan mo na. Ayan guys, nilagay na natin yung corned beef. Halo lang natin. Instant may ulam na tayo. Dito rin mag-aaral tayo kung paano magluto ng ano, ibang ulam, guys. Mukhang matatagalan si misis na mag-work. So, kailangan natin na matuto. Mag-YouTube tayo, guys, para matuto tayo magluto. Ayan. Pananghalian at hapunan na ulam ko ito, guys. Okay na yan. Makakain na tayo.